Oh, sa mga hindi nakakakilala, ito po ang tinatawag na punong bignay. Ayan, ang kanyang dahon. Ayan lang itsura ng dahon niya. Ayan. Ito, puno ng bignay. Ang mga bunga dito kinakain din, medyo maasim, lahawig sa kape, pero maliliit ang bunga nito. Yan, baga hawig din sa sampinit ang kanyang bunga. Yan, pero ano, sa nakakain. Sa mga lumalapot ang dugo, itong bignay, kinukuha yung tinatawag na banakal o yung balat sa puno, nilalaga. Sa mga high blood, yung iba, pati dahon nito nilalaga rin nila. Ayan, tumataas din itong puno ng bignay. Masdan nyo yung kanyang mga dahon, yan. Ang bunga naman nito, kumpul-kumpul. Yan, gaya lang kanya sa, ayan, sa kanya, nabubulaklak na siya. Ito, oh, yan, yung kanya nabubulaklak. Yan. Yan ang, yan, tingnan niyo mabuti. Ayan. Ayan ang itsura ng kanyang bulaklak. Ayan, oh. Ayan, ang laki ng malago na ang punong bignay dito. Ayan. Tingnan niyo mabuti. Ayan, maigi rito sa mga lumalapot ang dugo. Yan, inilalaga, minsan ibinababad sa alak, iniinom. Yan ang puno ng bignay.